Maayo nga gabii, dakbanwa sang Iloilo. Special mention sa barangay sa Maasin, Municipality of Maasin, Province of Iloilo. Ako natublag gid, nagakasubo sa ako nakita kag sa ako nabasa. Sa isa ka post sang isa naton ka utod nga nagakabalaka man sa tungod sining natabo. Ako nakita banda alas 4:50 sa kahapunanon, Dubai time diri sa United Arab Emirates. Ako, wala ako bata, wala ako asawa. Ang akon lang nga ginasuportahan ang akon mga utod, ilabi na gid ang pag-eskwela sa akon nga mga hinablos. Natublag gid ako sa nakita ko kag nabasa ko. Bisan waay ako bata, pero nagasakit buot ko. Gabasa lang ako, nagalantaw lang ako, pero gaturo luha ko. Tungod sa isa ka hitabo, sa isa ka bata nga ginahingalanan, o kung tawgon lang naton kay Jomar. Isa ka estudyante, grade 10 student sa Maasin, Iloilo, Philippines. Ginbatyag gid sang bata sang iya nakita ang iya grado nga marka nga 64 o kon 64 sa first grading niya. Sa second grading niya, nakita niya is 69. Si teacher siguro nalipay dya magpanumdum kadyang numero nga 69. Nalipay gid siya siguro kadyang 69 nga numero nga gintao na prior sa 64 nga iya ginhatag. Ma'am o kon sir, masubo dya panumdumun. Maestra ikaw kon maestro ikaw. Graduating ang isa ka estudyante. Taw-an mo timo amo kadang grado? Ano nga utok may dyan ka? Ano sulod ka utok mo? Ano sulod ka ulo mo? Graduating ang isa ka estudyante. Suno sa nabal-an ko, hindi mo siya pwede i-failure, ma'am o kon sir. Di mo siya pwede i-failure kay graduating siya. Or else, hatagan mo siya sa mga isa ka pagtilaw o kon isa ka project para makatibawas o kung ma-cope up niya ang isa ka grades nga pasado. Bisan 75 lang dyan. Kaagi man ako eskwela.
May ginikanan man ako. May mga hinablos ako, pero waay ako bata, hambal ko. Nasakit gani buot ko, ayhan pa ang ginikanan na. Ayhan pa ang ginikanan sang kabataan, sang isa ka bata nga natungdan nga si Jomar. Insa nga ginhataw-an mo gid timo 64, 69? Ano gid sala ka bata? Bisan mango pa'y bata. Basta present lang sa adlaw-adlaw. Ako, akuon ko, naka-graduate man ako sa Industrial Arts Education, pero wala lang ko kapasar sa board. Nag-abroad ako. Akuon ko ran. Kung ako't maaram. Pay ayon sa nabasa ko, indi mo sa pwede pagtaw-an ka grades nga 64 kag 69. Insa, ano gid kadara ya bata? Ano gid ang project nga ginpasa, nga ginapangayo mo indi ka bata mapasa? May mga ano man da, may mga paraan ukon paagi para makapasar ya bata. Insa gintaw-an mo gid timo't amo ko ang grado? Banwa binagbanaga. Maestra ka ukon maestro ka, binagbinaga. Ano nga code of ethics ang nabasa mo? Natun-an mo? Ano nga teaching strategy ang gin-eskwelahan mo, ma'am ukon sir? Para taw-an mo bata ka amo ko ang grades. Ti karon ang bata naghikog. Mapauli mo pa dia? Mabalik mo yung kabuhi na? May handum ya bata. May handum kay kita isa kag isa kanaton, may handum sa kabuhi. Mango man ikaw, maaram man ikaw, pero may handum ka gid. Bisan ano ka pa. Ang handum ka bata para sa pamilya na siguro, parehas kanakun. Handum ko makatibawas sa kapigaduhon. Nga mataw-an ko ka manami nga pagpangabuhi, bisan hinablus ko kag mga bugto ko. Bisan may akuon ko, may dyan-dyan may akun pamilya, mga bugto nga iba, may dyan mang pigado. Nasuportahan ko mga da sanda. Tungod nga nagaamar ako nga makatapos, nga makaeskwela, nga makatrabaho sing mayad nga trabaho ang mga bata. Nga indi bala magdalang-dalang sa urihi. Karay-ahun ko hambal ko para maintindihan ta tanan, ah. Kay may mga tawo nga maghambal ka ka English, maghambal ka ka Tagalog, ukon Filipino, indi man tana kaintindi. Kapin pa na mga sa bukid. Natawo ako sa kwan, sa probinsya. Agyan ko tanan-tanan. Agyan ko gutom, agyan ko kasubo.
Kapigaduhon. Naagyan ko mangampo, naagyan ko manggarab. Maobra sa tawo para maka-survive, para makatibawas. Tungod sa handum mo nga makatapos ka pag-eskwela mo. Ma'am, sir, nag-eskwela ako, ihambal ko kaninyo, self-supporting ako. Way ko pangayo sa mga ginikanan ko. Way ko pangayo sa mga bugto ko, bisan pamangkuton nyo sanda. Napatay ang tatay ko 1980. Grade 6 ako. Namigado kami. Naagyan namon duha ka beses lang kami magkaon sa kadlaw. <clears throat> Agyan gani way dapli, tubig lang kag asin. Tungod sa handum mo, pagkatapos sa patay ang mga ginikanan, tatay ko, 4 years way ako ka-eskwela. After 4 years, nag-enroll ako sa high school, self-supporting. Way ako sarigan sa nanay ko, hi nanay ko, way mat obra, panguma lang kami. Pagkatapos ko nag-graduate sa high school, self-supporting ako, tanan-tanan ginahimo ko para makaeskwela ako. Nag-untat man ako 4 ka tuig, nag-eskwela ako sa college. Self-supporting man sa gihapon. Way ko ginasarigan. Tungod sa handum mo nga makatapos ka, kag makaobra. Natapos ko 4 ka tuig. Nagbuul pa ako associate sa ano, sa HRM. Nagbuul pa gid ako ka unit sa elementary education. Nagbuul ako ka exam, board exam, way ako nakapasar, nag-Saudi ako. 8 ka tuig sa Saudi. Tanan-tanan suporta sa bugto ko kag ginikanan ko, mga hinablus ko. Nagsaylo ako di sa UAE, amo man sa gihapon, suportado ko man sa gihapon sanda. Ti imo tana. Ma'am, sir, ang bata nga ran, may handum ran. Daw handum ko man. Amo gani nga apektado gid ako. Nagasakit ya buot ko magpanumdum. Ti naagyan ko kapigaduhon mo. Ay, ang bata nga ran siguro indi man na maeskwela sa public school kon may kwarta sanda. Private man da sanda. Intindihan ko gid ang kabuhi ka pigado nga tawo. Ako nag-graduate ako public school. Agyan ko gani way takut papel. Ngayo-ngayo lang ako, way ako't balon, taw-an lang ako mga classmate ko ka pagkaon. Tungod sa determinasyon ko, sa handum ko nga makatapos kag makaobra para makabulig ako sa ginikanan ko, sa mga utod ko, kag sa hinablus ko. Ti imo, ano imo ginaobra, ma'am ukon sir? Sa amo gid imo ginhimo sa bata. Ti karon hay napatay ang bata. Tabikai dyan.
Kan-a ya bangkay na. Indi ko mapunggan nga kasakit ka buot ko. Daw nami mo yayaw mo. Kon pwede lang gani, imumo mo da mo, ingudngod mo da sa sig-ang dang maestra ukon maestro nga nagtao it amo dang grades. Hay ako, eskwela ako, way takun kakita ka grades ko nga amo kadan. Way takun grades nga amo kadan. Bukun ako't mango, bukun ako't maaram. Pasado tanan. Bisan naba lang. Hay akun tanan mga maestra, bisan way takun project, naghambal takun kananda nga indi ko kasarang. Ti, way tanda nag-failure kanakun, ano hambal ni sir? Eskwela ka lang, Angga. Toto, eskwela ka lang. Hambal ni ma'am. Tutum ka lang. Eskwela ka lang. Adlaw-adlaw present ka lang. Kon ano ya obra di, buligi lang. Bulig ka. Bisan way ka't project, hambali lang ako. Ti imo timo, sin-o gid timo nga indi timo kabatyag? Ay, yawa ka. Nagmaestra ka pa. Nagmaestro ka pa. Bagay kaninyo, mga amo kadang maestra, bul-an ka lisensya. Bul-an ka lisensya, kon ako lang tana masunod. Prisuhon. Bul-an ka lisensya. Hay ya gindulot na kada sa ginikanan, kag sa mga bugto kada napatay, indi hamak. Indi hamak nga trauma. Bukut mayad ang ginahimo mo, ma'am, sir. Ako nga tawo, intindido gid ako. Mabuot ako, maalwan ako. Bukut ako't dalok. Katuod lang. Masakit gid buot ko magbasa. Sang una nga mga bata nga to nga mga naghirikog tungod sa grades nanda, ka napatay, daw waay lang ako. Pay dya bata pa, grade 10. Marayo pa kara daad anang maabot kon waay mo gid amo karan. Ginatawag ko ya igtalupangod sa mga natungdan sa Department of Education, sa DepEd, sa CHED, ukon sa diin pa man nga, ano pa man, ano pa nga sangay ka gobyerno. Mataw-an ka hustisya dyang bata. Ako nagalaom sa aton nga DepEd Secretary, kay Vice President Sara Duterte, kag sa tanan nga mga officials, bisan sa presidente ta, gapanawagan ako sa inyo, buligi nyo rang bata. Nagakinahanglan na sanda ka bulig kay gobernor, kay congressman, kay mayor dyan sa Maasin, sa board member sa probinsya ka Iloilo nga sakop na dyan. Taw-i nyo da ka hustisya. Siluti nyo dang litse nga maestra kon maestro nga ran. Pabayda nyo. Deserve siya kung ano ang ginhimo niya. Deserve siya sa ano niya panawag, sa sentensya kana. Ay, kung marapit ka lang di, kung pwede lang, imumo ta ikaw sig-ang. Imumo ta gid ikaw sig-ang kung pwede mo. May bata ka man, di bala? Ano imong gadgad? Ano nga nasulod ka ulo mo? Demonyo imong isip. <clears throat> Hay kon makatawo ka, makadiyos ka, hindi ka maghimo ka amo karan mo. Way timo siguro gapangamuyo ay. Way timo siguro gasimba. Kun way ka't bata, may mga hinablos ka man. May bugto ka man. Kun amuhon abi kada ka ibang tawo imong bata, nami sa isip mo? Ako gani, basta sa rason lang mga hinablos ko, hindi takun gid magpaperde. Sa rason lang akun mga bugto, hindi takun magpaperde, ah. Bahala daw kung ano matabo, ipaglaban. Basta sa rason lang, sa mayad. Imo, ano imong rason? Ano imong rason nga gin-amo mo timo kanday bata, ah? Demonyo timo. Ano ayhan naisip mo? Akun-akun man lang dya, bukun man dya't matuod, isip ko lang. Basi drug addict timo, ma'am, sir. May bisyo timo.
Hat di timo kabatyag ka kaluoy? Ano hambal da haw? Ano hambal sa Biblia? Ano hambal ka pari ta? Kung ano ka mang relihiyon o kung pastor nyo man. Bulahan ang tawo nga mapinasensyahon kag mapinatawaron. Kay may lugar siya sa ginharian sang Ginoo. Ti imo, ano imo ginhimo? Di timo pasensya? Di timo kahimo ka kwan? Way timo common sense? <clears throat> Hello? Makahalanusbo ang natabo sa bata. Sa nakita ko, may ano pa, may suicide note pa siya. Hindi na kuno mabaton nga amo ra natabo kana. Nangayo pa siya ka pasensya sa ginikanan niya, ginhimo na amo dan. Te, imo, diin imo pangayo pasensya? Diin imo pasensya? Diin imong konsensya? Diin imong baratyagun? Way timo maluoy sa bata? Way timo kaagi ka estudyante, haw? Way timo kaagi kapigaduhon? Manggaranun timo nga? Kung manggaranun ka, indi ka magmaestra, ah. Tuod. Gidan mo pa ako. Sin-o manggaranun nagmaestra? Abi? Sin-o maestra way kaagi kapigaduhon? Abi mo, ma'am, sir, sa tuod lang, indi timo bagay magmaestra ukon magmaestro sa ugali mo amo karan. Te, mapauli mo pa ran? Mabalik mo kabuhi ka bata? Tabikai to. Kan-a ya bangkay na. Hay ginhimo mo ran. Way ko man napangayo, pero sa akun pamilya, abi, pahilayo lang sa Ginoo. Amo ra matabo sa mga hinablos ko sa ano, ay, di lang ko kahambal kung himuon ko. Panago ka lang daan. Di ka na magpakita.
Tuod-tuod, panago ka, indi ko ikaw makita. Hay bukun lang buyayaw maagyan mo kanakun. Maagyan mo gid tanan. Amo ra, way ko nga pangayo. Amo ra nga kamayad ginahimo ko. Kon may problema ya mga hinablos ko sa eskwelahan, sin-o gaatubang? Ako. Hay ako tana, ya akun pasensya malawig. Ti akun tana mga magurang na mga bugto, mga kutus. Basi katiraw pa ra't buyayaw ko ano. Ako tana maaram takun na mag-ano. Maaram ako magdara. Ti ikaw daad nga maestra ka, tanan nga teaching strategy naagyan mo ria. Pira ka teaching strategy ria? Tatlo. May code of ethics pa. <laughs> Way gid timo nadutlan ka dan? Amo dya maestra, amo dya propesyonal nga pwede ta tawgon nga mango ukon tanga. Hay insa nimo, ginhimo na mo dan mo, way nag-isip. Hay kon maaram ka kadan, may pinanilagan ikaw, may konsensya ikaw, may isip ka, indi mo na paghimuon. Ti, nami dya karon? Abi mo nami lang maduraan timo ka bata, maduraan ta ka isa ka membro ka pamilya? Abi mo nami lang? Parehas man da kay nanay kag kay tatay mo. Ginbaka-bakahan nanda ikaw pahanggudon kag paeskwelahon. Ginpaeskwela nanda ikaw para magkaroon ikaw ng utak, ukon isip, konsensya. Common sense. Ikaw timo, amo da imo ginhimo sa bata. Pasensya gid sa mga viewers ko. I'm very, very sorry sa mga napanghambal ko. Patawaran lang ako Ginoo. Pasensya gid. Hindi ko lang mapunggan. Hindi ko lang mapigil talaga yung ano ko, yung damdamin sa aking nabasa, sa aking nakita mismo.
Isang province lang kami. Rapitanay lang ta. Calinog lang ako. Kon maisug, kadto ko to sa Calinog, ah. Ma'am, sir, dya lang ko. Ito na ko to bala. May pamilya man ko dya Maasin, ah. Raku pamilya ko dya sa Maasin. Grabe ka ba? Way timot, wala kang puso. Yan tinatawag nila na Satan, devil, Satanas. Ay, naku. Tanggalan ng lisensya yan. Ilang bata pa kaya magsufrihir dyan sa ginahimo na nga ran kung mag-amo ran, kung magbuhay dyan sa posisyon niya. Tanggalan ng lisensya. Pakiusap ko po sa ating DepEd Secretary, kay Madam Vice President Sara Duterte, please lang, bigyan natin ng aksyon ito. Maawa po tayo sa mga bata at sa mga magulang. Kasi pag tumagal pa ito, hindi lang isa ang mga ano dyan. 100% yan. Gagawin at gagawin pa rin niya yan sa ating Pangulo. Sana po, bigyan natin pansin ito. Sa kay Governor Defensor, sa kay Congressman Defensor, please lang po. Maawa po tayo sa bata, sa pamilya, sa board member, at saka kay Mayor mismo dyan. Ako'y umaasa na nabigyan sila ng hustisya na nararapat. Salamat po sa inyo at pasensya na po kayo sa hinaing ko, sa sinasabi ko. Patawad po, Panginoon. Salamat po. Magandang gabi po sa inyong lahat.